Hello po, good morning at magandang magandang araw po sa inyong lahat mga ka-beauty farm. Ayan, nandito naman tayo sa mini Lakatan Farm ni Ghaagritv. Ayan, so may nagdi-deliver dito. Kaya sobrang linis yung saging. At tingnan natin yung bunga ng saging. First, first batch ng ano, nag-abono pala sila dito. Tingnan, may maabono. Yan. At ito guys, followers niya nga ito. So nagbibigay na siya ng followers sa isang lakatan. Kasi nga dito banda da, guys, is the first batch for macro propagation. Ayan. So nag-umpisa na ng bunga. Ito yun ang macro propagation na sa tingin ko is mas matibay kaysa tissue. Sa tingin ko lang guys. Kasi I obs- observed this uh, banana since na ano D one. Ayan. Ito na yun guys. Medyo mainit pala dito. Ayan. Ito na yun ang bunga ng macro. Ayan. So ganyan na siya ngayon. May mga ano yata it na puno. At saka ito naman ngayon dito, di ba? Sobrang laki talaga guys. Sa thanks God na inuulan din today. Saka nag-aabono din. Ayan. Tingnan nyo. Yan, ganun kalaki ang bunga ng macro propagation. So ilang sipi yan? one, two, three, four, five, six, seven. seven ka ano. Yan. Ganyan siya. Ganyan. Yan. Super laki. Ganyan siya. To, so may followers na siya na binigay ng, nagbibigay na siya ng followers. Kaya kailangan naman niya ng protection or para maging ano siya. Kahit kinukuhaan siya ng saha guys, pwede siyang mamumunga. Kasi ilang beses na to kinukuhaan ng saha kasi ang daming nag-o-order. So kung sino yung mag-o-order ng saha dyan or subwal, o tingnan mo ilan ang subwal niya is tatlo, kailangang i-remove yan. Iso, ito lang isa talaga ang iiwan. Ito. Yan lang talaga ang iiwan. So yan. Dito naman may dalawa. O siyempre, kaano kalaki yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight talaga yan ka sipi. Yan. Yung gaano siya kahaba, di ba? Thanks God talaga na ganun kalaki yung mga ano niya. Yan. Yan. Gaano sila kalaki guys. Yan. Diba? Oo. Yan ang ano nyo guys, sana. Kinukuhaan ng ano yan.
Yan. Hindi nagsayang talaga yung subwal niyan. Kasi yung subwal niyan, may nag-o-order. Kaya hindi natin sabihin na pag kinukuhaan ng subwal, hindi namumunga. Kasi kinukuhaan yan lahat eh. Kasi sayang naman pag itapon, di ba? O, ayan. Tapos, maintain talaga yung pagdidilip, guys. Ayan. Gaano siya ka kalaki. Ayan. Ganun din yung isa doon. Kaya ang ano pala, kahit ano namang pananim natin, depende sa pag-aalaga. Kasi ito, alagang-alaga talaga to, kasama ang pagmamahal. Ayan. Ito nga, bago pa tong ni mower, dinidilip, abono. Ganun yun siya. Ayan. Ba? May nagdidilip yata doon. Ano lang to, hindi naman talaga kalakihan. Basta kasama yung pagmamahal. Yan. Ano na siya. Mas maganda kahapon, nag-aabono sila din. Ngayon naman nagdidilip. Ganun yun siya. At sobrang straight dito. Ayan. Yan, kinukuha yung mga dahon. Kasi yung dahon pala guys, yung yellow, kailangan pala yun. Eh, akala ko bitin. Oh my God. Grabe rin kuba-kuba ko. Akala ko ahas. Ano pala? Sinturon na pormang ahas. Ayan. Diyan pala dito. May nagdidilig pala dito. Ayan si ate. Saan ka sama mo, te? Ikaw lang pala dito. Saan sila, Dodong? Ah. Sino yung isa?
Ayan. Sabi ko nga, saan sa kaya si ate walang trabaho <laughs> kasi paabunuhin ko sa mais. <laughs> Akala ko wala ang trabaho. <laughs> Ayan, ganun na yan siya guys. Yan. Ayan. Parang galing talaga yun siyang dahon. Magkano kulang ko sa'yo dun, te? Kasi two twenty yung binigay ko sana. Ikaw, good na lang ko. Kinsa man ning bata ning isa? Ay, marunong pala to siya mag-delete? Ah, gitraining nimo. Oo nga, para may kasama ka. Mm. College na ni siya, di ba, wa nag-eskwela? Ano man dong, wa man ka ni eskwela? Mm. Ayan. Ayan. So, maraming maraming salamat po guys sa inyong panonood. At see you for the next time. seventy na lang kulang ate. Ay, seventy. O, ate. Ah. eighty ang kulang ko sa'yo. Agay, mabuti na lang no, inuulan. Ha? O, bukas, ako na lang mag-abono. Ha? Oo. Kasi baka busy kayo, di ba? Oo.